Try po natin dito sa may bagong spot kung makakahuli tayo. Ayan po, maganda naman dito, tulog yung agos dito sa may gilid. Ayan po yung motor ko sa may taas. Iniwan ko po ron. Ayan, nakikita ko naman po. Hindi naman siguro mawawala yun. Uh, tatry natin dito kung makakahuli tayo sa may bagong spot natin. Ayan, hinanap ko pa to. Ayan, seset ko lang po para makapag-umpisa na. Sana makaha tayo, makahuli. Ayan, puro sa ano lang tayo sa may gilid. Sana po makahuli tayo. Ayan, hinanap po po itong spot na to kung saan ano na to. Dito raw po maraming namimingwit. Maaga lang po ako ngayon. Yan, meron po tayong na dito nakasabayan. Ayun, kadarating lang po. Nandun po sa may gawing dulo. Yung mga tiga-Cabanatuan po yun nandito. Meron, mamaya-maya po siguro meron pang darating dyan na mga anglers. Yan, may umaagat naman. Kaya lang hindi pa madali. Kaya maaga pa po eh. Malayo-layo rin po ito ah. Ayun, kape nga po muna tayo. At ayaw na lang mag-ano eh. Ayaw pang kumain. Ayan, tayo magkakape muna. Habang naghihintay tayo ng kaagat. Oh. Yan po yung tuloy ng Vergara. Nandito tayo sa may bandang ilalim. Ayan, sabay-sabay lang tayo, makakahuli rin tayo niyan. Kaya ganun po, pag fishing adventure, ma matyaga ka dapat, hindi ka mainipin. Awa ng Diyos, wala pa tayong <laughs> nahuhuli. Pero tinry ko lang kasi rito sa may Vergara Highway. Ah, kung makakahuli. Ayun, sana po mamaya-maya makahuli tayo. Sayang yung pinunta natin dito kung di makakahuli man lang kahit isa. Ganda po ng spot oh. Ayun, sa may ano ng tulay. Sana makahuli tayo. Naiinip na ako ah. <laughs> Nako, Diyos ko Lord. Sana po makahuli tayo. Ayan. Para po hindi sayang yung ating gasolina. Ayan po, mga pumupusag naman. Ano, may kina umaagat naman. Ayan, hindi mahuli. Kanina, hindi ko na hatak bigla. Naputol lang yung pamain. Hindi, hindi ko naabutan. Ayan po, kinakagat naman po. Ang alam po siguro maliliit lang. Unti-unti lang po yung pamain natin. Malaki po yan. Lubog po agad yung floater na yan.
Yun, wala pa rin tayong nahuhuli dito sa may bagong spot natin. Haba lang po yung ating video. May kumagat naman minsan. Kaya magtatanghali na po. <laughs> Wala pa rin tayong nahuhuli. Nako. Malalaki naman po pumupusag. <laughs> Kaya lang po eh. Baka busog pa sila. Saka po makulimlim. Hindi po mainit ang panahon. Maganda po ng spot dito sa may Vergara Highway. Kaya lang eh. Wala pa tayong nahuhuli. Yan po. Oh. Ayan oh. Ganda ng ating spot. Kaya lang awa ng Diyos. Ah, wala, talagang ganun po. Wala pa tayong nahuhuli. Kaya enjoy enjoy lang natin yung ating pagbablog, yung pagka-content creator. Talagang ganun po. Pasensya nyo na po, ah. Madalas po akong nakapag-upload na wala tayong nahuhuli. Isa huli. Ayun. Sana maka ano na po tayo, makahuli. Ayan po, nagdadatingan na po yung mga anglers ng Cabanatuan. Ayan, naghukay po sila ng bulate dyan sa may gilid. Kaya lang, wala pa tayong nahuhuli. Ayan, tsatsaga po ako rito. Yung unang video ko po, mahikli lang po yun. Mga three minutes lang po ata mahigit. Ayan, pangalawang punta po natin dito. Sana makahuli na po tayo. Uh, medyo maambon na po. Sana makahuli na po tayo ngayon. Ito po, oh. Ayun, kinaagat na po. Ayan po. Man lang po pala. Nilubay po, nilubay. May kasama po tayo, tatay. Ano pangalan ba?
Mar.
Po. Ayan, shoutout po kay, kay Mar. Oh. Ayan, kasama natin mag ano. Ayan, wala pa rin nahuhuli.
May kasama ka ba?
Ako lang po, ako lang. Ayan po, ayan. <laughs> Ayan, patsagaan lang po sa ano, nagpi-fishing adventure.
Pasagana sa pangingisda.
Ah, pa, pang, ah, wag lang mainip, talo inip mo tayo na.
Ayan, nakakuha si tatay ng biya, oh. <laughs> Ayun. Tayo, wala pa rin. Ayan, biya naman si tatay, biya. Ayun, si tatay, nakahuli na naman, oh. <laughs> Ayan, tayo, wala pa rin. Sabi nga tatay, talo daw inip. <laughs> Ayan, tsatsaga-tsaga. May kumagat naman po sa akin, eh, hindi naman po nahuhuli. Biya sa kaliwalo ba?
Ayun, ayaw gusto ko yung matitigtig ka. Pagka sumusweldo yun, pap, pap, papaya ka. Ano naman ay ka bibili mo sa ano, mukha ka mo-order ka naman sa Lazada. Pag ano ay ka, ano, ayaw mo naman ay kapabayar, sa akin mo ay ka inaan.
Ayun, lilipat po tayo ng ano, ang spot. Wala pa tayong nahuhuli. Ay, tayo, iwanan muna kita dyan, ha.
Oo, oh, ini.
Ay, iwanan muna sa tatay dito.
Ako din eh,
Ay, kita-kita lang po mamaya dun sa may pupuntahan.
nga.
Ayan, wala pa rin po silang nahuhuli. Tatay, shout out ka naman, oh, sa misis mo, sa mga anak mo. <laughs> Ayan po si tatay, oh, sa kabila. Ayan, wala pa tayong nahuhuli. At uuwi na ako.
Mahuli.
Wala naman mahuli, tanghali na. Maaga ako rin eh.
Eh, abutan kita doon eh.
Hmm.
Tiga saan po kayo?
Hindi na sa Mariano. Ang ganda eh, no? Habang nahuhuli, kahit isa ron.
Yung isang mama doon nakahuli.
Liwalo saka biya. Ang nahuli niya.